Nagkaroon din siya ng kanal-kanal, oh, di ba? Nakita nyo? Ayan, oh. Yan. Kapag may ganyan na, uh, sigurado yan mga kabrum-brum. Uh, palitin na yung ballrace. And then, mararamdaman nyo yan sa pagdadrive nyo, masyadong matigas. Dalawa lang yan mga kabrum-brum. Pwedeng matigas iliko or sobrang lambot iliko or mawigel. Malikot, yung malikot yung manibela. Good day mga kabrum-brum! So mga kabrum-brum, for today, uh, si Warhammer muna yung gagawin ko. Kasi nung nagdaan, nung nakaraang week, uh, nag-travel ako uh, province to pa Manila. And then vice versa, Manila to province. So marami akong lubak na nadaanan. Talagang matindi yung mga lubak na nadaanan ko. Talagang parang balon. Parang balon yung nadaanan kong lubak. And then napansin ko, uh, gumanit yung steering or yung manibela ni Warhammer. Uh, I think talagang may nasira sa kanya. Uh, tingin ko nasira sa kanya ballrace mga kabrum-brum. So, uh, ayun, papalitan ko siya ng ballrace. And then, ayusin ko na rin yung pinaka front shock niya. Kasi medyo matagtag na sa paglalakbay. So, check natin yung mga gagamitin natin. So mga kabrum-brum, ito yung mga pyesa na gagamitin ko. So ito, uh, ballrace. Ito yung pinaka ballrace. So, uh, pwede naman yung original Yamaha ballrace. Pero sa akin, uh, sa mga customer ko, ito na rin yung ginagamit ko. Okay naman, tested and quality naman. And then kailangan natin ng grasa. Sa akin, ang um, binili kong grasa, yung high temp. Ayan. And then syempre yung mga tools para sa pag uh, replace ng ballrace at pagkabit. So ito, yan. Ito yung aking mga masisipag na tools, yan, sa pagpapalit ng ballrace. And then syempre papalitan ko na rin yung ng langis yung aking uh, shock, sa front shock. Ito, may pork oil din ako. And then, ito yung mga pangkalas. Yan. Saka ito, yan. So mamaya makikita nyo kung paano gamitin itong mga power tools ko na to, itong mga tools ko na to. Alright mga kabrum-brum, so ayan, nabaklas ko na yung uh, T-post assembly dito sa aking motor. So ayan na siya, ayan o. So hindi ko na Napakita ng actual kung paano baklasin kasi nag-live din ako sa Facebook. So papakita ko sa inyo. So ayan, pa kailangan baklasin muna natin yung uh, kaha, yung pinaka-pairings. So natanggal ko na rin yung bulitas dito, pero ito tatanggalin natin. Meron tayong mga proper tools para matanggal yung mga ganyan, pati dito. So kung papansin niyo mga kabrum-brum, ayan, focus lang natin yan. Nakita niyo yan parang mga guhit-guhit na yan, ito. Ayan o, ayan mga guhit-guhit na yan. So dyan na yung bumakat yung bulitas. May bulitas yan mga kabrum-brum, ito. So ngayon kapag kayo nalulubak ng matindi, ah, uh, syempre yung puwersa, yung pressure niya, bumabakat doon sa pinaka uh, housing. So pag nagkaroon ng kanal yon, so pag gumaganyan, so masyadong ano na yun, titigas na yung pag-steering nyo ng manibela. So hindi nyo na siya maililiko ng maganda. Uh, parang matigas siya, matigas iliko. Yan. So yun yun, nagkaroon siya ng mga kanal-kanal. So kailangan palitan din to. Yan. So ito, ganun din. Ayan o, kita nyo o. Ayan. Nagkaroon din siya ng kanal-kanal, o, diba? Nakita nyo? Ayan o. Yan. Kapag may ganyan na, uh, sigurado yan mga kabrum-brum. Uh, palitin na yung ballrace. And then mararamdaman nyo yan sa pagdadrive nyo, masyadong matigas. Dalawa lang yan mga kabrum-brum. Pwedeng matigas iliko or sobrang lambot iliko or mawigil, malikot, malikot yung manibela. So tingnan natin, punasan natin. Ayan ha, pag pinunasan natin, meron na siyang bakat. Ayan, punasan natin. Ayan o, nakita nyo oh. Ayan o. Ayan, may mga bakat-bakat na siya. So papakita ko sa inyo yung itsura ng bago niyan. So mga kabrum-brum, ito yung bagong pinaka-guide ng ballrace. Ayan, nakita nyo oh, diba? Ang kinis. Ayan, makinis siya. So ito yung luma. Ayan oh, nakita nyo oh, may mga guhit-guhit siya. So bumakat na yung uh, bulitas dyan. Kaya kapag kayo liliko, mararamdaman nyo matigas, mahirap iliko. Yan. So ngayon, ang ginagawa ko dyan, pag nag uh, re-replace ako ng ballrace, uh, mas maganda, palit lahat talaga yan. Isang set yan mga kabrum-brum. Yan. Eh meron kasing pagkakataon na okay pa yung bulitas, pero dito uh, marami na siyang kanal-kanal. Yan, kaya nagka, nagkakaroon ng cause ng mahirap iliko. Okay, so ito, uh, tanggalin din natin. Ayan oh. Tingnan nyo. <laughs> Oh, di ba oh. Ayan oh, ang dami ring mga bakat-bakat.
So tanggalin natin yan mga kabrum brum. So mga kabrum brum, ito yung tatanggalin natin, pati yung sa taas. So unahin muna natin to. So gagamit tayo ng special tools mga kabrum brum. Yung iba kasi, uh, pinupukpok-pukpok lang yan. So tayo, meron tayong maayos na tools. So basic na basic lang to mga kabrum brum. So ito, nilusot ko doon. So tanggalin natin. So ayan o, oh, natanggal na natin, oh, di ba? So ito naman part na to ang tanggalin natin. Ito naman part na to ang tanggalin natin. So ang gagawin natin, lusot natin to. Then, ayan, tanggal na, di ba? So linisan muna natin yung part na to para maganda yung pag nilagay natin yung bagong uh, pinaka-guide ng ballrace. Yan, linisan muna natin. Ito, itong mga to, linisan din natin siya. Yan. Ito yung pinaka-corona, yung pinaka-lock. Dalawang piraso yan mga kabrum-brum. Yan. And then ito yung pinaka uh, takip. Ibabaw. So linisan din natin yan. Ngayon, ito yung pinakabago na ballrace mga kabrum-brum. So unahin muna natin dito sa part na to na mailagay. So ito yon mga kabrum-brum. Yan. Tandaan nyo mga kabrum-brum ha, kung nagdi-D I Y kayo, first time nyo, mas maganda matandaan nyo kung ano yung part na mga ikakabit nyo. Kasi baka mamaya magkabaligtad, magkabaligtad. So uh, mahirapan kayong mabaklas ulit pag ganon. So ito, ilalagay natin dito. Maglagay muna tayo ng grasa.
So mga kabrum-brum, kapag nalagyan na natin ng grasa itong part na to pati dito, so ilagay na natin ito. Ito yung pinakabagong uh, ballrace guide. Ayan, ballrace guide. So ilagay na natin. Ayan. So medyo maswerte lang ako dahil uh, madulas lang siya at saktong-sakto lang. So kapag sa mga original T-post, minsan matigas din to bago mailagay. So gagamit pa kayo ng tubo para maibaba. Or kailangan may proper tools din. And then pagkalagay nyo, nakadya, nandiyan na siya, nakapit na siya. So lagyan ulit nyo ng grasa. Yan. And then saka nyo ilalagay ito. So tandaan nyo mga kabrum-brum ha, meron tong tamang paglagay. So kapag ganyan, ito, nasa taas yung bulitas, pataas. So ganun din, lagyan nyo rin siya ng uh, grasa. Mas maganda ma malagyan ng grasa. Kasi kung wala siyang grasa, possible, uh, madali lang din siya masisira mga kabrum-brum. So ayan. Ayan, diba? Swabe yung ano. Ayan, ayan. Pati sa ibabaw, lagyan nyo rin. Okay, so ito naman yung ilalagay natin. So dito natin ilalagay yan mga kabrum-brum. Ito. Diyan. Diyan. Yan. So gagamit tayo ng special tools para maganda yung pagkakapit. Kasi minsan tumatagilid ito. Ngayon pag tumagilid ito, hindi rin maganda yung pagkaka uh, ano natin sa manibela. Matigas pa rin. So mga kabrum-brum, bago natin ilagay yung sa ilalim, ilagay na rin natin ito oh, sa taas. So punasan muna natin to ng maganda para, ayan. And then ilagay natin ito. Ayan. So dito na tayo sa baba. So mga kabrum-brum, ito yung gagamitin natin tools para mailagay ito. And then maganda yung pagkakapit ng ating ballrace guide. Okay, so ito na, nakaplantilla na. Ah, tingnan natin. Suot natin.
So mga kabrum-brum, ayan o, nakaplantilla na yung ating special tools. And then dito sa taas, ayan. Ayan, so ang gagawin na lang natin ay hihigpitan. Meron akong uh, impact drive, impact drill, ayan. So pwede rin naman na ano, mano-mano, basta meron lang kayong ano. So natin. So lagay na natin ito, itong T-post. Ito lang, kailangan i-focus mo dito. Ayan. So mga kabrum-brum, ito, ah, uh, ito yung part na dapat ano, uh, higpitan natin ng maganda. So yung ibang ginagawa, pag naghihigpit dito, pinupokpok. So sa atin, meron tayong proper tools na dapat uh, mahigpitan ng maayos. So ito yon mga kabrum-brum. So ayan, paghigpit natin dyan. Ayan. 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 So, yan. Uh, much better, iwasan natin yung mga pinupokpok-pokpok dito kasi nakakasira ng uh, lock nut. So, mas maganda pag tayo nagdi-D I Y, meron tayong proper tools. Okay? So, ilagay na natin to oh, sa pinaka manibela. Ito yon, dito yon. Ayan. Ayan, medyo swabe na, oh, di ba? Kanina sobrang tigas iliko. So ngayon okay na siya. Yan, di ba? So ito naman yung gagawin ko. Papalitan ko naman siya ng fork oil.